Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang top 20 na pinakamalaking anaconda na nakunan pa sa video. Kung ready ka ng mamangha at kilabutan sa ganda at laki ng mga anaconda, I want you to sit back, relax, and enjoy the show. Pakihit na rin ang subscribe button kung mahilig ka sa mga animal topics. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Ang pamilya ng anaconda ang tinaguriang pinakamabigat na species ng ahas sa buong mundo. Kaya kasi nitong tumimbang ng 250 kilos o kasing bigat ng 5 Hidilyn Diaz. Kaya rin itong humaba ng 29 feet. Dahil sa angking laki ng ahas na to, ilang beses nang naging kontrabida ang anaconda sa mga pelikula. Masasabing misunderstood ang lahi ng ahas na to dahil madalas silang patayin ng mga tao dahil sa takot kahit hindi naman talaga agresibo ang mga anaconda. Gaya ng unang video na mapapanood mo na kinunan pa 80 years ago. Sobrang luma na ng video at sinasabing isa sa pinakaunang anaconda caught on tape. Makikita sa video ang pagpupumiglas ng lalaki mula sa giant snake. Meron siyang kasama ngunit mas gusto pa atang manood kesa tumulong.
Ginagawa mo.
Iyon, sa wakas tumulong din. Ang mga photographer ang ilan sa buwis buhay na propesyon. Kung minsan, itotodo nila ang trabaho kahit makaharap pa ang higanting sawa. Sa video, walang takot na hinarap ng photographer ang ahas na may malahiganting sukat. Ayon sa photographer, tatanggalin daw siya sa trabaho kung hindi niya kukunan ang anaconda. Mas takot pa daw siyang mawalan ng trabaho kaysa makipag face-to-face sa ahas. Sa next video, mapapanood ang isa pang reporter na napag-utusan lang ni boss na humawak ng higanting ahas. Walang takot na lumapit ang reporter sa ahas kahit halos magkasing laki lang sila ng katawan. Tinabihan pa nga niya ito at kulang na lang ay interviewin niya ang giant anaconda. Buhay pa ang sawa sa video at mukhang kakatapos lang kumain, kaya wala itong planong kumain ng makulit na reporter.
Ginagawa mo.
Ito naman ang lalaki na buwis buhay na nakipag-selfie sa anaconda na gustong lumayo sa kanya. Nahihiya ata sa kamera ang ahas. Kung tutuusin, wala pang taong naitalang namatay sa lingkis ng anaconda. Sa aking teorya, meron na sigurong tao ang kinain ng anaconda, ngunit hindi lang ito na idokumento. Kung ang anaconda nga ay kayang kumain ng 60 kilos na baboy, tao pa kaya?
Ito ang pinatunayan ng video kung saan makikita ang giant anaconda na kinayang atakihin ang baka. Obvious naman na hindi niya kayang lunukin ang baka, ngunit buo ang loob niya na kagatin ng baka. Maswerte tayo kung baka lang ang nasa menu ng mga ahas. Paano na kasi kung ang ahas ay umorder ng tao sa menu? Dito naging kahindik-hindik ang eksena. Sa video, mapapanood ang lalaki na halos mahimatay matapos atakihin ng giant anaconda. Buti na lang at to the rescue ang mga tao. Kinailangan pa ng dalawang tao para lang labanan ang puwersa ng anaconda. Matindi talaga ang ahas na to. Para makalaban sa anaconda, ang lalaki na to ay nakaisip ng paraan. Ang mga anaconda ay constrictor at pumapatay sa paraan ng suffocation. Kaya naman isang brilliant idea ang naisip ng lalaki na to matapos niyang magsuot ng metal armor panlaban sa makaagaw hiningang yakap ng anaconda. Hindi nagtagumpay ang ahas na lunukin ang lalaki sa video, pero kung nagkataon, eto sana silang dalawa. Dahil naging notorious na ang pangalang anaconda, maraming tao ang pilit silang hinuhuli upang patayin sa takot na baka sila ang saktan ng kawawang ahas. Gaya ng anaconda na to na pinaniniwalaang namatay dahil sa mga hunter at pinabayaan na lang magpalutang-lutang sa ilog. Sa video naman na to, mapapanood ang patay na anaconda na may sukat na 30 feet. Ayon sa kumuha ng video, namatay ang ahas matapos itong madaganan ng bato sa ulo dahil sa nagaganap na construction site. Inalmahan naman ito ng mga animal rights activist dahil sa hindi makataong pagtrato ng mga tao sa gentle giant ng Amazon River. Panawagan ng mga activist, pabayaan na lang makaalis ang anaconda lalo na kung sila ay nasa kanilang natural habitat. Naging viral naman ang video na to sa social media dahil sa hindi makatarungang pagpatay ng mga tao sa anaconda. Madaling nahuli ng mga tao ang busog na ahas na kumain ng kapibara kaya makikitang malaki ang tiyan nito. Ano sa tingin nyo guys? Tama bang patayin ang ganito kalaking ahas sa ngalan ng seguridad ng mga tao? O kung mas makakabuti na pabayaan na lang natin ang mga anaconda na mamuhay kasama ng mga tao? Let me know in the comment section at interesado akong malaman ang inyong opinion.
Ang mga anaconda ay binansagang water boas dahil mas madalas silang magtago sa ilalim ng tubig kaysa magbilad sa arawan. Kaya nilang magpigil ng hininga sa loob ng 10 minuto. Pero paano kung ang anaconda ay naisipang lumabas ng lungga papunta sa teritoryo ng mga tao? Ito ang nangyari sa ahas na to matapos siyang tumawid sa kabilang kalsada. Mabuti na lang at may patrol na nagbantay sa ahas upang ligtas na makatawid. Naging viral sensation naman ang ahas na to matapos niyang tumawid sa kabilang kalsada. Ang video na to ay umabot na sa 93 million views dahil sa dami ng tao na hindi makapaniwala sa laki ng ahas na to. Panoorin ang buong video. Kung tutuusin, marami pang pagkakataon na ang anaconda ay nakaabot sa main road kakahanap ng bagong matitirahan. Sa Brazil, ipinagbawal ang paghuli at pagpatay sa lahi ng mga ahas na to. Kung minsan, ang mga anaconda na to ay nakakaabot sa mga bahay-bahay. Dito naging scary ang encounter ng tao at ahas kapag ang ahas na mismo ang pumasok sa inyong bahay. Delikado rin kung sila ay makapasok sa bahay ng mga pets o alagang manok. Alam mo ba na sa pamilya ng anaconda, palaging pinakamalaki ang mga babae kaysa sa lalaki? Ang tawag rito ay sexual dimorphism. Ang mga lalaking anaconda ay kaya lamang humaba ng 10 talampakan kung ikukumpara sa babae na kayang humaba ng 29 feet. Kaya kung makakakita ka man ng higanting anaconda, malamang yun ay isang female anaconda. Gaya na lang ng anaconda na to na pinagtulungang hulihin ng magkakapitbahay dahil sa lapit nito sa bahay ng mga tao. Ayon sa kumuha ng video, minabuti nilang hulihin ang ahas para hindi ito saktan ng mga residente sa kanilang lugar. Ito naman ang anaconda na kinailangang pagtulungan ng 5 sundalo para lang mahuli. Dito naman sa next video, mapapanood mo ang grupo ng mga sundalo na bumuhat ng giant anaconda.
Naging viral din sa lalo na't isa itong pang-aabuso sa mga wild animals. Hindi rin ikinatuwa ng Brazilian government ang ginawa ng mga lalaki kaya pinagmulta ng $600 bilang criminal offense. Maswerte ang lalaki sa video dahil hindi lumaban ang anaconda. Ang ahas na to pa naman ay may apat na hilera ng ipin na siguradong masakit mangagat. Kaya naman nakapagtataka kung bakit may mga tao na gustong mag-alaga ng anaconda. And now, I want you to meet Medusa at ang kanyang owner na si Michelle Smith. Si Medusa ay may haba na 18 feet at ayon sa kanyang owner, kakainin ni Medusa ang anumang bagay na maibigan niyang kainin. Mahal ni Medusa ang kanyang amo kaya madalas niya itong yakapin sa leeg. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Ace, John Michael Martinez, Rolando Shago, Tonton Tayabas, Nico Ergueza, Navarro Chelsea Ryle, at Ning Rosa. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!